Hello everybody, ito po ang inyong lingkod, Yuri Tech at your service. Ang ipapakita ko naman po sa inyo ngayon dito sa videong ito ay ang aking paraan ng paghahanap ng short na component ng iPhone sa paraang hindi pahula-hulang galawan. But before that ay gusto ko po munang i-confirm sa inyo na shorted nga po itong iPhone six na gagawin natin ngayon. May dalawang way po akong ginagamit para malaman kung short ang isang board at ang una ay ang multimeter via buzzer mode at diode mode katulad po sa nakikita niyong ginagawa ko sa inyong mga screen. Pero may mga pagkakataon po na hindi na detect ni multimeter ang short like dito sa iPhone six na ito, but it doesn't mean na walang short kasi ang natitest pa lang naman ni multimeter ay ang battery terminal. At kapag walang nadedetect si multimeter, ay ang second option ko naman ay ang pag-i-inject ng voltage supply using D C power supply. And as you all can see, na may nare-read na one point six five current ang Y C S short circuit detector kahit hindi pa naman natin pinapower on ang unit, it just means na may short component nga ang board. At ngayong kumpirmado na natin na may shorted nga ang board, ay ipapakita ko naman po sa inyo kung papaano ko hahanapin ang short na piyesa sa paraang slowly but surely. Sinabi ko lang po ang words na slowly but surely kasi parang maganda pong pakinggan, pero in my opinion ay ang paraan ko pong ito ay di hamak na mas mabilis kesa sa panghuhula na galawan. Ayan, pagkatapos natin mabaklas ang board sa kanyang housing, ay uumpisahan na nating hanapin ang short na component. Using schematic diagram ay makikita natin ang buong circuit ng unit at sa pamamagitan ng diagram ay magkakaroon tayo ng idea kung anong mga piyesa ang posibleng may short. And since walang madetect si multimeter na short, ay it just mean na wala sa V C C bat or battery terminal ang short, kaya mag-proceed na tayo sa second terminal na walang iba kundi ang V D D main. Kung nakikita nyo po sa schematic diagram na napakadaming component ang posibleng may short, hindi naman natin pwedeng isa-isahing itest yan lahat or tanggalin isa-isa, mahanap lang natin ang short dahil sa dami niyan, baka abutin tayo ng ilang araw. Kaya ang tanong ay, papaano naman nating hahanapin kung saan ang exact location ng may short na component? Dito napapasok sa eksena si thermal camera. Gamit ang kakayahan ng thermal camera na makakita ng init ay maituturo niya sa atin kung saang parte ng board ang may hindi normal ang temperatura. At para magkaroon ng init sa board, ay maglalagay tayo ng current gamit ang D C power supply. Sa pamamagitan ng power supply ay mag-iinit ang short na piyesa kapag dumaloy na ang kuryente sa board. At base po sa nakikita natin sa thermal cam ay may dalawang area sa board ang may hindi normal na temperatura.
So paano naman po natin malalaman kung alin sa dalawa ang lokasyon ng piyesang may issue? At para ma-identify naman kung alin sa dalawang area nagkukubli ang sirang piyesa, ay gamit pa rin si thermal cam via camera view naman, ay ipagkukumpara natin kung alin sa dalawa ang mas mainit ang temperatura. Dito sa may side ng Wi-Fi I C ay makikita nating may fifty degrees Celsius na temperatura na nakikita si thermal camera, at dito naman sa kabilang side ay umaabot sa one hundred degrees Celsius ang temperature, at dahil dyan ay alam na natin kung saan ang exact location ng piyesang shorted. At pagkatapos nating malaman ang lokasyon ng sirang piyesa, ay may isa pang tanong ang kailangan nating sagutin. Papaano naman natin malalaman ang eksaktong sira na piyesa? Nakumpirma natin na ang lokasyon ng sirang piyesa ay nasa upper right ng C P U, pero may apat na piyesa ang posibleng may short. So paano natin malalaman kung alin dyan sa apat ang may problema? Ang mga piyesang nasa area ng hindi normal na temperature ay itong coil, light I C, at itong dalawang capacitors. Ang tanong ay alin dyan ang salarin? Pero bago po natin sagutin ang tanong ay tanggalin ko po muna ang cover plate ng C P U para maipakita ko po sa inyo kung ano ang final trick ko para ma-identify ko po ang tunay na may problemang piyesa. Ito pong huling trick na ipapakita ko ay di mo aakalain na isa pala siya sa may pinakamalaking ambag sa team dahil kung titingnan mo sa panlabas na kaanyuan ay mukhang walang silbi, pero siya pala ang buzzer beater na tatapos sa larong ito. Ang tinutukoy ko pong buzzer beater ay walang iba kundi itong rosin flux. Si rosin flux lang naman ang rason kaya makikita natin ang tunay at totoong salarin kaya hindi umaandar ang iPhone six na ginagawa natin. Sa pamamagitan ng rosin flux ay lilitaw na parang magic ang sirang piyesa na kanina pa natin hinahanap. Ang napapanood nyo pong ginagawa ko dito ay tinatanggalan ko po ng glue ang dalawang capacitor para malagyan ng rosin flux. Ang main purpose po kasi kaya nilalagyan ng rosin flux ang mga piyesa ay dahil ang rosin flux ay very sensitive sa heat. At isa pa sa magandang katangian ng rosin flux ay kapag na-expose siya sa mainit na soldering iron ay nagre-react ito na nagiging sobrang mausok, at kapag ang usok ng rosin flux ay dumikit sa piyesa ay nagiging manipis naman itong solid. Ganito po yung ginagawa ko sa rosin flux, nilalagyan ko po ng rosin flux ang soldering iron at ilalapit ko naman ito sa piyesa para yung usok ng rosin flux ay dumikit doon sa piyesang gusto kong lagyan. Inuulit-ulit ko lang po ang proseso hanggang sa ang lahat ng target kong piyesa ay malagyan ng usok ng rosin flux, at kapag satisfied na ako at sa tingin ko'y sapat na ang rosin flux na nailagay ko, ay magsusupply naman ako ng kuryente gamit ang D C power supply.
Nakikita mo naman, di ba? Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Di ba?
Tulad nga po ng sinabi ni Madam Annabel, nakikita naman natin na nagpakita na ang shorted na piyesa, kaya ang gagawin ko na lang ay susungkitin ko na lang yung capacitor. Baka mapatanong po kayo kung bakit susungkitin lang at bakit hindi na lang palitan. Okay lang naman na hindi na palitan yung capacitor dahil sa maraming kadahilanan. Una ay marami pa namang capacitor ang maiiwan na katulad lang din naman niya ng trabaho. Pangalawa ay for safety purposes, medyo risky ang magpalit ng piyesa na malapit sa C P U, kaya kung safety ang pag-uusapan, mas safe ang hindi napapalitan. At ayan na po, natanggal na po natin ang short na component. Ano sa tingin nyo, aandar na po kaya ang iPhone six na ito? I-test po muna natin kung nawala na ba ng tuluyan ang short, dahil kung may short pa rin po sa board, ay malamang hindi pa rin po ito aandar. At base po dito sa aking short detector, ay wala na pong short ang board, kaya siguro it's safe to say na successful po ang ginawa nating pagre-repair sa iPhone six na ito. Pero bago po tayo magsaya ay i-assemble po muna natin para ma-final test kung umaandar nga ba talaga kahit nawala na ang short na piyesa. Ang tumatak at pumukaw talaga sa akin sa buong parte ng videong ito ay ang parte kung saan ang bida ay si Rosin Flux. Isang halimbawa, si Rosin Flux na hindi dapat minamaliit ang sino man dahil ang physical na kaanyuan ay hindi basehan ng kabuuang taglay na kakayahan ng isang tao. Ang wika nga sa Ingles, I don't judge the book by its cover. And as you all can see, ay nag-power na po ang ating ginawang iPhone six na no power due to shorted component. Sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood at the same time po ay natuto sa video natin ngayon. Ako nga po pala ang inyong lingkod, Yuri Tech, at your service. Antabayanan po ninyo ang mga susunod ko pang video na bukod sa kaaya-ayang panoorin ay kapupulutan pa ng kaalaman. At para lagi po kayong updated sa mga susunod ko pang video, ay huwag nyo pong kalimutang i-follow ang ating Facebook page at YouTube channel.
Hanggang sa muli po. Salamat!